Kayo apihin ninyo ang tao. Wala bang karapatan ang tao nag-aral na nag-aral sa eskwela ay nag-aral sa bahay niya? Nakakabasa at nakakasulat yan. Huwag ninyo naman masyadong apihin ang mayor namin. Tandaan po ninyo ito. Kahit saan. Huwag po ninyong ipagpatuloy yung tinatawag ninyo suspension sa kanya.
Maagang nagtipon sa labas ng munisipyo ng Bamban, Tarlac ngayong Lunes, May 20, ang ilang mga taga-suporta ni Mayor Alice Guo. Sa isang rally, kanilang inihayag ang pagtutol sa rekomendasyon ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. sa Office of the Ombudsman na patawan ng preventive suspension si Guo. Ito'y upang hindi raw makompromiso ang isinasagawang investigasyon hinggil sa posibleng pagkakasangkot ng alkalde sa mga iligal na gawain na na-raid sa Pogo Hub sa kanilang lugar. Sa kabila ng mainit na pagpapakita ng suporta, hindi sumipot sa regular flag ceremony ng munisipyo ng Bamban ang local chief executive na pinaghihinalaang espiya ng China.
Suspende si Mayora. Ah, hindi po pwede yon. Pag na pinamove po nilang suspende, hindi lang po dito ang rally, pati na po sa Malacañang. Gagawin po namin yan, buong Aeta. Mag-aaklas po laban sa pamahalaan natin.
Ang leader ng Bamban Aeta Tribal Association na si Oscar Rivera bumuelta pa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos niyang sabihin hindi niya kilala ang kontrobersyal na si Mayor Guo.
Pero nakakadismaya, bigla akong nagtaka doon sa sinabi niya na hindi niya kilala ang aming mayor. Isa pong presidente, hindi ka ba nagre-research sa buong Pilipinas kung ilan ang iyong mayor?
Pinasinungalingan naman ni dating Bamban Vice Mayor Fred Lumboy at ilang pang mga taga-suporta ang mga haka-haka na tila isa umanong kabuting sumulpot sa kanilang bayan si Guo.
Sabi nga nung mga kabaryo namin sa VDR, 6 na taon pa lang eh, kalaro na ng mga anak nila si Mayor Alice Guo. Kaya lang, nasamahan ng politika, sabi bigla na lang sumulpot, parang kabuti. Di po totoo yun.
Ketang mengampanya ya, siguro balu yu, ini mengampanya dapdap. Aku pu, nanay ku Pilipino, ana. Nanay ku, tatay ku Chinese, ana. Tubu ku Bamban, ana. O, ita, maliwanag na. Tsaka mekapag-file ya pu keng Comelec. Keng Comelec, approve ya e. Okay ya. Ala yang sabi keng Comelec. Basta pu iya, talagang tubu ya keng BDR. Keng kay, keng Virgen de los Remedios.
Samantala, hindi na raw katakataka ang reaksyon ng mga taga-suporta ni Guo sa isinagawang Senate investigation ayon sa political analyst na si Attorney Michael Henry Yusingco, isang senior research fellow sa Ateneo Policy Center.
Obvious na obvious na politika and partisan politics ang nagpapairal doon sa mga congressional hearings. Hindi lang yung kay Mayora, pati yung mga PDEA leaks, pati yung wiretapping. Makikita mo naman, halata naman eh, hindi <laughs> mo matatanggi, di ba, na ang nagpapairal dito ay partisan politics. Kasi kung talagang gusto nilang solusyonan yung problema, dapat ang tinatawag nila yung mga eksperto, yung mga may expertise sa transnational crimes, yung may expertise dun sa espionage or espionage prevention, right? So, tama, hindi ko masisisi yung mga supporters ni Mayora na nararamdaman nila na parang napupolitika yung kanilang local executive.
Ayon kay Yusingco, dapat magkaroon ng malinaw na legislative objective ang ginagawang pagdinig ng Senado, lalo na tila lumalampas na raw ang mga mambabatas sa kanilang mandato.
Ang punto natin dito, Paolo G, is dapat sa simula't sapul, malinaw na dapat ano ba yung legislative objective. Pero kasi ang nakikita na natin ngayon, sa simula't sapul, inaamin na mismo ng mga mambabatas na ang pakay nila is number one, maghanap ng ebidensya kung meron ngang krimen na nangyari or offense na nangyari. Number two, maghanap ng ebidensya kung sino yung dapat managot doon sa krimen o doon sa offense. Eh hindi ito sakop ng kapangyarihan nila na binigay sa kanila ng saligang batas. Hindi nila ito trabaho. Wala na ito sa kanilang kapangyarihan. Ayon na mismo sa Korte Suprema yan.
Paolo G. Santos, CLTV News.